Tatlong tawag na yung binabanggit ko, tatlong iba't ibang number, Philippine number po yun na tumawag sa akin. So, yung family members ko is hindi po naglo-load ng ganun para lang matawagan ako sa aking number, sa aking roaming number. Kasi alam niyo naman guys kung gaano kamahal ang bayad, text pa lang, minuto, segundo nung tawag galing Pinas, natatawag sa ibang bansa. Nakakainis! Welcome! Nakakainis, hindi pala naka-ano yung mic ko, hindi pala naka-on. Salita ko ng salita. Uulit na naman ako ng video, hindi pala naka-on. Mic test, mic test, testing, testing. Meron na ba? <laughs> Ulit na naman. So, yun nga guys. So, gusto ko lang po kayong i-inform at maging aware. Kasi nakakapagtaka po yung nangyari. So, meron po kasi akong pinilapan online ng hindi po sa Pinas, no? Hindi po sa Pinas yung sinendan ko nung information. So, nag-send po ko ng details ko online. Then, after a few hours, meron pong tumawag sa akin. So, yun nga po, sabi ko, hindi po ako nag-send ng online na details sa Pinas. Outside Philippines po. Nasa outside Philippines po ako. Pero, may tumawag po sa akin after few hours, Philippine number. So guys, hindi po ako naglo-load at wala po akong load dun sa number na tinawagan ng Philippine number na kung sino man po yun si ate, babae po siya. Babae po sa Philippine number sa Pinas, tumawag sa akin, sa aking roaming number. So kahit po yung family members ko is hindi po naglo-load ng ganun para lang matawagan ako sa aking number, sa aking roaming number. Kasi alam niyo naman guys kung gaano kamahal ang bayad, text pa lang, minuto, segundo nung tawag galing Pinas, natatawag sa ibang bansa is napakamahal. Alam niyo po yan. Pero si ate tumawag sa akin. At alam niyo ba ang sinabi niya sa akin? Ang sabi ni ate, ako po yung tinawagan niyo. Ha? Paha na lang ako. Ang sabi ni ate, ako po yung tinawagan niyo. Napakunot yung noo ko. Sabi ko, wala akong tinatawagan. Alam ko wala akong load no na pantawag sa number dun sa roaming number ko na yon.
Tapos, ang sinabi ko na lang, mali po, mali. Sabi ko, wrong, mali lang po ata, nagkamali. Sabi niya, ganun ba? Hindi ba to sa Tupad? Sabi ni ate. Ano ba yung Tupad? Hindi po kasi ako familiar sa Tupad. Ano ba yung guys, yung Tupad sa Pilipinas? So sabi ko, hindi. Kasi hindi ko talaga alam yung Tupad. Tapos, sabi niya, ganun ba? Sabi niya, o siya, sige. Tapos, enough na yung tawag. Then, after nun guys, nasundan yung tawag ng iba pang number. Hindi po siya same number nung tumawag nung una. Ibang number po. So, ayun. Nasundan siya. After 2 days ata yun, nasundan siya. And then, after few hours, nasundan ulit, ibang number ulit. So, di ba? Tatlong tawag na yung binabanggit ko. Tatlong iba't ibang number, Philippine number po yun na tumawag sa akin. So, yung una lang po yung nasagot ko. Hindi ko po nasagot yung mga sumunod pa. Umabot po ng 4 na miss call ako. Hindi ko po nasagot yung tawag. Philippine number, iba't ibang number. So, pagdating ng pang-apat na tawag, enough ko na po yung cellphone ko. Kasi, madaling <laughs> araw, tumatawag sila. Enough ko yung cellphone. So, yun. Matagal ko din siyang enough. Kasi, pag uwi ko ng work, saka ko lang siya inon. So, sinilip ko kung may tawag ulit. Wala akong natawag. Pero, guys, may nag-text. At alam niyo ba ang sinabi? <laughs> Sino po ito? Guys, magkano ang text message Pinas sa ibang bansa? Di ba? Hindi na sila nakakontak, kaya tinext na lang nila <laughs> siguro ako. Hindi ko alam kung saan nila nakuha talaga yung details na yun. Yung ba yun sa pinagsendan ko ng online dito sa ibang bansa? Na